Uh, Mister Celiz will be, be detained until the approval of the committee report at the plenary session. So kung kailan
Ah.
Hmm.
po yon, hindi po natin alam.
Okey.
Okey.
Pero sir, meron lang akong clarification ano, kasi I understand gusto po ng ating mga mambabatas na malaman kung sino yung source dun sa ginawang report nitong ah, announcer ng S M N I. But then, malinaw po na dun sa Sotto Law na hindi mo naman pwedeng i-divulge kung sino yung, meron kang karapatan na hindi sabihin kung sino yung source ng information at itinuturo rin po ito sa media ethics subject. Kahit mga mass communication students, aware din po dito. Hindi po ba conflicting yung nangyayari ngayon considering this law, sir?
Uh, basahin po ninyo yung provision sa Sotto Law.
Mm.
Sa ang provision po sa Sotto Law, nakalagay doon, uh, it will apply to accredited journalists, writers, or media
Ah.
Mm.
practitioners, et cetera.
Mm-hmm.
In this case, si Mister Celiz po is not an accredited uh, media practitioner. Kahit tignan po ninyo sa K B P, he has no accreditation whatsoever.
Mm.
So I believe that in this case, the Sotto Law will not apply to him.
I see.
Uh-huh, okey, okey.
Even kahit na, sir, halimbawa yung news organization niya ay accredited, it doesn't matter kasi siya mismo hindi.
Kasi may disclaimer ang ano eh, ang S M N I. According to them, uh, they are not responsible.
Mm, mm.
Labi na lalo na ito, well, according to them, uh, black timer itong laban kasama ng bayan.
Mm.
So, it does not cover yung kung meron man na ikangang protection yung S M N I sa uh, Sotto Law, but in this case, yung accredited is S M N I. Uh, ito na ngayon, hindi na po.
Mm.
Uh, S M N I already withdrew uh, their membership sa K B P kahapon po. So actually, wala na talaga silang protection.
Opo.